Okay, isang magandang magandang gabi. Ay, hating gabi na pala mga boss. So wala tayong masyadong upload. Napansin ko wala nga tayong upload sa YouTube channel natin. Gawa na naging busy ako sa mga repair. Kung titingnan nyo, may mga nakapending pa akong repair dyan mga boss. Nasa taas yung tapos na, tapos yung iba pending pa. Then, dito, inaayos ko yung table ko. <laughs> Titingnan nyo naman yung table ko, sobrang kalat. Hindi pa kasama yung kalat dyan sa ilalim, oh. So, inunti-unti ko pag-ayos, kaya ang naging resulta ito. Kung mapapansin nyo, nailagay ko na ng maayos yung organized. Para kung sakaling may ginagawa ako, mabilis ko nang hugutin yung mga pyesa na kailangan ko. Diyan ko na talaga nilagay sa tabi ko. Pero yung nasa likod ko, andun yung mga pyesa natin sa taas. Tanggalin natin tong charger. Tapos dito, nandito yung speaker natin. Tapos, inaayos ko din dito yung mga iba pa rin pyesa. Ang dami kong pyesa, no? Pyesa kasi maliit lang talaga tong shop at kailangan ko talagang ayusin yung ano, yung space pagplanuhan. Kasi tingnan nyo, may mga gawa pa tayo ditong hindi pa nabubuksan yan, mga dumating ito. Andito pa. Andito pa sa taas. Maliit lang po tong shop <laughs> ko. Andun pa, yung may mga pyesa tayo ng electric fan. Itong sa LC, kahit papaano, kumikita ako dito kahit pa konti-konti lang tubo kasi mabenta to. So, ito yung inassemble natin, ano, nasa loob lang muna siya kasi napagod na akong kakaakyat labas. Tingnan nyo, puro alikabok na nga, oh. Then, meron pa tayo dito mga, yan, mga gamit-gamit. Andyan pa. So, ayusin ko yan para may usog ko pa tong ano, para yung space natin dito, makakilos tayo. Kasi kung titingnan nyo, napakaliit lang ng shop na to. Ayan, oh. Yan yung working space natin. Kunting-kunti lang talaga yung kinikilusan. Tapos, yan, parang kabuuan, yan na yon. Kaya yung mga customer ko pag pumupunta dito, ay, maliit lang pala talaga ang shop mo. Yan lagi yung naririnig ko pag ano. Tapos sabi ko sa kanila, sa mga pumupunta, maliit naman talagang shop ko. Sinasabi ko nga sa video lagi na maliit lang talaga yung shop. At sa mga customer naman, lagi ko rin sinasabi na maliit lang shop ko, hindi ko kayang tumanggap ng marami kasi wala naman akong paglalagyan. At mag-isa lang din ako dito. Hindi rin pwedeng tumambay dito kung sino-sino kasi yung shop ko maliit lang talaga. Pang isang tao lang talaga to mga boss. Pang isahang tao lang. Kaya ayun, na-delay tayo. May mga project tayong gagawin. <laughs> Tingnan nyo mga boss, oh. Nakalaylay na. <laughs> Ginawa ko ng ano eh. Ayan, oh. Astig yan, oh. <laughs> So ginawa ko na dito, may mga project tayong gagawin pala, katulad nitong nasa baba. So kung naalala nyo, may gagawin sana tayong amplifier, di ba? Hindi natuloy. Nandun, kung mapapansin nyo, nandun, nakatambak na yung isang board. So sabi ko, paano kaya kung gumawa na lang din ako ng sarili kong active sub? Ito, ayusin ko na lang to kasi ano ba problema ng speaker na to? Mukhang okay pa naman pero ano na to, sayad na to eh. So balak kong i-restore to, tapos papalitan ko to ng ano, ng rubberized na cone para mas maganda yung bayo niya. Then meron na rin pala ako dyan dati. May naka-stock na rin pala ako dyan coil, voice coil para dyan. Andito ata. Ito na yung voice coil para dyan. Naka-ready na talaga. Kaya lang no, dumami yung gawa, naging busy, hindi na rin natuloy. So tama-tama, paparisan ko to ng ano, ng isang pang-active sub. Kumpleto na yung sounds ko mga boss. <laughs> Kaya gano'n na nangyari. May mga gagawin sana tayong review. Ay nga pala, sa mga nagpapa-review ng mga gamit, yung mga amplifier, yung mga Bluetooth speaker, pasensya na kayo mga boss ha. Talagang wala akong ano eh, wala akong extra na pondo o budget para bumili. So alam ko naman may mga gustong, boss pa-review ng ganito, boss pa-review ng ganito, ganyang model. So para ma-review ko yun, kailangan kong bumili. Kailangan ko talagang gumastos. Kaya lang problema, wala tayong nakalaan na budget para doon. Kaya mangyari, wala. <laughs> Ang ginagawa ko lang kung ano mga dumating, pagpasensyahan nyo na mga boss at baka balang araw, pag gumanda yung ano, o kaya kumita talaga tayo dito sa YouTube, eh malay mo, lahat ng request nyo dyan eh, kahit mga power amp, i-review natin yan. So madali lang din yan sa ibang vlogger siguro kasi sila mga sponsored sila o may mga, tama ba yun? May mga nag-i-sponsor sa kanila ng gamit na nire-review nila. Sana all. <laughs> So sa akin, wala eh. Wala nag-i-sponsor. Hindi ko naman alam ang proseso niya ng mga sponsor. Siguro kung kayo mismo sponsoran niya, wow, ang kapal na mukha ko para magsabing sponsoran. <laughs> Eh kaya nga yung iba nagpapa-review kasi bago sila bumili, ano eh, malaman mo na lang kung okay. Eh, alam ko gano'n naman yung iba eh, kasi gano'n din sa comment nila eh. Na boss, pa-review naman ng Bluetooth na ganito, example, boss, pa-review naman ng GD100. So magkano ba yung GD100? 700, 800, malaki din yun mga boss. Ilang bigas din yun. So kung may extra sana tayo, madali lang. Yung iba nagpapa-review, yun nga kasi gusto nilang bumili, nag-aalangan sila. Eh yung iba mga amplifier talaga at saka ano, mahirap talaga. So yun lang mga boss, at try natin mag-upload ng ano, ng Mga i-review natin at mga DIY. Baka balang araw, pag medyo ano, naayos na to, mag-repair tayo. So sana may mga dumating na kakaibang unit para magawa natin ng review. At suggest na lang din kayo baka sakali mga boss, sa mga viewers ko dyan, kung nandyan pa kayo, suggest na lang kayo kung anong pwede natin gawing content na hindi naman ako gagastos. <laughs> Yun sana. Ay, wala tayong bibitawang pera, <laughs> parang gano'n. Wala lang kasi mga boss eh, wala lang talagang budget. Lagi ko naman sinasabi yan. Okay, dito na lang at yun ang dahilan kaya wala tayong ano ngayon, mga vlog nitong mga nakaraan. Siguro mag-iisang buwan na o mahigit kalahating buwan na. Hanggang dito na lang mga boss at ingat kayo. God bless po.